Yun mga bay. Handa na tayo ng mga gamit ng misis ko at manganganak na ito. Malapit na. Eh, doon mo ilagay sa ano.
Hello, hello. Meron pa.
Yan, mga gamit sa pang gamitin niya. Mga anak na mga buddy yung asawa ko. Yun. Ah, kabuanan kasi ng misis ko ngayon.
Eh, maligo na kayo maaga na.
Sige, sige, ilagay mo doon.
Dadalhin ko yung ganito.
Hindi, hindi naman kayo sasama. Dito lang kayo. Ayan, mga gamit na.
Pa,
Nathan.
Papa, akin na yan.
Ito na.
Mainit na yung tubig eh. Ligo na ikaw. Dali.
Hmm. Yun mga bay. <laughs>
Ito na namin.
Karga niya.
Ang daming gamit ah.
Oh, may hagis. Hmm. Yan, mga gamit niya. So, punta kami ngayon doon sa line in.
Hindi ka aalis?
Hello?
Alis mamaya.
Hello? Uy, iwan na kayo dito ha. Lalabas na si Ariana. Uy.
Uy, ano to?
Yan mga bay, pupunta na kami ngayon sa line in mga bay. At uh, masakit-sakit na talaga tiyan niya. Ah. Hmm. <laughs>
Ano? Siya eh.
Mga bay.
Ay, apply yarn. Saan way mo, Tanyel? Diyan.
Yan. Punta na kami line in ngayon mga buddy. Hmm.
Saan ang way nun? Pa sumabay.
Mapapagod yung sumabay yun. Dapat sasakay siya. Ah. Na, yan na.
Tanyel, saan ang punta mo? Bayan? Ah, bayan siya.
Ayan, dito lang kami.
Ah, mamasahe ka na.
Gilid yung ano ko ah.
<laughs> Manganak na mga bay. Emergency, emergency.
Tingnan mo yung driver sa'yo. Baka sa Ay, Diyos ko, Lord.
Yan yung mga buddy, paanakan. Yan, si Buntis. Parada, ikot-ikot. Mga bay, ah, naglilibor na yung misis ko. Sana makaraos siya na. Yan mga buddy, ang oras natin ay ano na, mag eleven na ng umaga. So, siguro mga mamaya ano yun. Ah, panganak na siya. Dito muna ako sa labas. Eh, naglilibor na siya. So, yan mga bay. Ah, sana may raos na ng mais.
A few moments later.
Wala na palang water.
Siya mga buddy, oh. Ayan na siya.
Pa, oh. Una mong picture close up.
Ay.
Yung ganon.
Lapit mo.
Oo, para makita mo.
Video ko.
Naka-video para edit-edit na lang.
Yay.
Picture mo.
Ah, picture ko na nga. Ayan na.
Bigay mong pagkain siya.
Bigyan ko ng pagkain si ate, ha?
Sige pa. So yan mga bay. Lalabas na rin kami. Ah, uh, nanganak kanina, misis ko mga six, ah, ano, eleven ng uh, ten forty-five ng umaga. Lalabas na kami ngayon ala mag six ng hapon. Ayan. Labas ka na, labas. So yan.
Hindi mo sinarado yung...
So yan. Liligpit na ng gamit.
Basang-basa talaga oh. Basang-basa lang.
Wala, ba't ang dumi ng apak-apakan yung ano, anak? So yan. Ah, akin na yung iba. Buksan mo ito, buksan mo. Buksan mo, dali.
Ito. Kita, ta, uwi na, uwi na.
Ha?
Ah, Bugoy. Hello, Bugoy.
Ha?
Akin na yung tubig.
Ha? Ano?
Dun, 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 dun.
Ano?
Uwi na tayo.
Ano?
Lalabas na si Mama. Yon mga bay. Uwi na kami agad. Saglit lang.